Ano? Tulog. At tulog.
Gusto mo talagang bumawi dyan.
Ba, oo, pre.
Gusto mo matindi.
Anong, anong matindi gagawin?
Teka lang, itay mo ako dyan.
Anong kukunin mo? Ano yan? Ah, Mendoza yan ha, pre.
<laughs> Babagising. Bombay mo na, boy.
So yun, good morning mga idol. Inagaan ko talaga gising. Di ko makalimutan yung ginawa sa akin ni Cute. Dudumihan yung motor ko. Ah, ah, taas kalbo. Ah, piyesta. Piyesta ka na kalbo ngayon. Mayaya sa kalbo. Kalbo! Pre! Tara sa ilog! Ano? Tara sa ilog, samahan mo ko. Bawing-bawi ako kay Cute ba? Di ko makalimutan yung ginawa sa motor ko. Ba?
Yung dalawa yan.
Oo. Ay, nagaan ko nga gising eh. Tara, tulog pa yun, sigurado.
Tulog pa nga, maaga pa eh. Oh.
Ba?
Gigil ka sa bawi, boy.
Wala. Bagay tagay talaga ako do pag nakakita kong tulog yun eh. Ano kaya magandang pambawi doon? Sana tulog pa si Cute. Ba, bawing baw.
<laughs> Payo ka, boy.
Babawi ako nung di niya makakalimutan niya, pre. Pag naabot natin tulog yun.
Ha? Gatokli.
Ah, Kuya Tolits, good morning.
Mabilis ah.
Ano ginagawa mo?
Oh, dumi nga eh. Oh, linis ko lang.
Oo.
Dami, ang dami dumi oh.
Ba't puro buhok na?
Oo.
Saan punta?
Dito ay Cute.
Tulog pa ba si
Bababawi ako.
Oh, hindi pa napunta rito eh.
Eh, ah,
Oo.
Eh, tulog pa daw, pre.
tulog pa nga yun.
Hindi pa nahingi ng tubig na mainit, tulog pa yun.
Uh, oo nga. Babawi ako ba? Dinumihan yung motor ko eh.
Bakit?
Ba?
Yung dinumihan yung motor niya.
Oo.
Eh, gusto bumawi.
Oh, babawi talaga ako pag na ano namin tulog yun. Mo, kuya. Ano?
Tulog pa yun, tulog pa, tulog pa.
Diyan mo na, kuya.
Ah, sige, sige.
<laughs> Yari sa atin yun, pre. <laughs> Hindi pa daw nahingi. O, ibig sabihin, tulog pa nga. <laughs>
Tulog pa yun. Bawi-bawi ka dito, pwede mo.
Yari ka sa akin. Pag, ano, tulog. At tulog. Makakabawi ako dyan, boy. <laughs> Ano? Ay, yari ka sa akin.
Ano talaga gusto mo talagang bumawi dyan?
Tulog. Ba, oo, pre. Wala nakita mo naman dinumihan yung motor ko eh.
Gusto mo matindi?
Anong, anong matindi gagawin?
Teka lang, itay mo ako dyan.
Anong kukunin mo?
May kukunin ako sabi.
<laughs> Bisa mo ah. <laughs> Yari ka kayo sa akin. <laughs>
Five minutes later.
Tulog ka lang, boy. Pagdating ni Kalbo, yari ka. <laughs> Matulog ka lang. Antayin mo lang si Kalbo. Ay, ano, kuya? Kumaingay, pa magising.
Saan pupunta si Idol Mac na
Aba, may kukunin daw eh. <laughs>
Ah, may kukunin.
Oo, para makabawi ako dito ay Kalbo. Ah, kay ano, kay Cute. Oo.
Kay Kalbo yun.
Yari yan, diba? Yari yan. Tayo mo lang si Kalbo, boy. Asan? Ano yun? Ano yan?
Makabawi ka dito, pre.
Uh, ano yan? Ah, Mendoza yan, ha, pre. Anong gagawin natin dyan?
Dito, pasok muna tayo dyan.
Baka magising nga, dahan-dahan lang. Yari ka nga dyan, kayo. <laughs> Ha? Baho nga, Mendoza nga. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Baka bawi ako eh. Pare, ano gagawin natin dyan? Kuya, dahan-dahan.
Yung yung nguso.
Okay, may.
Ang gagawin mo, pre. Pipili ka ng ano dito.
Oh.
Iano mo sa labi. Sabay higupin.
Ayo, hinihigop. Okay.
Ano? Ano yun? Yung manamali.
Bawi-bawi ka dyan, boy.
Ang lalaki labi mo.
Mamimili ka dyan, boy, kung anong gusto mo.
Pogi, yung pinakamalaki.
Ha?
Yung pinakamalaki na.
Ayun tayo yung pinakamalaki.
Testing mo muna. Oo. Tingnan mo kung sukat. <laughs> Ano? Wala kayo. Ito dito, pili ka dito. <laughs> Yan, yan. <laughs> Ano? Ayan, sakto. <laughs> Yari yan, boy. Ang sarap pa naman ng tulog. Boy, bawi ka talaga dyan. <laughs> Bombay mo na. Ano? <laughs> Babagising. Bombay mo na, boy. Ano? Ayun, nahigop, nahigop. Nahigop mo na. Ang itsura! Hinigop ni Pogi yung ano.
Huwag ka din magpapaabot sa akin. Gagawin ko sa iyo din yan.